Hello guys, ito po muli ako nagbabalik, ang vlogger po ng New Zealand guys. So sa po mapagpalang araw sa inyo natin lahat dyan, lalo na po sa New Zealand. <clears throat> So nagrenta po ulit pala tayo ng sasakyan dito kay Kuya. Dito kay Kuya na taga Conde Labac. <clears throat> Napakabait po niyan guys. At solid po yung kanyang mga sasakyan. May tatlo pala siyang unit na sasakyan na pinarerentahan. Isang S U V na Mitsubishi, ayan pong black na yan. At yan po yung padalawa kong gamit, yan pong sasakyan na kulay pula na Honda Civic, ah, sedan. So yung palang una kong sasakyan na narenta sa kanya ay hatchback na manual. Ayan pong dalawang sasakyan na yan ay, ay matic. So ang pinili ko na po sa napadalawang renta ay matic. Gawa ng tagal ko na pong hindi na pag-drive ng manual. So mas uh, kama ko po yung man, yung matic kaysa sa manual. So ako naman po ay nakapag-drive din po sa manual. Kaso nga lang, ang tagal ko na pong hindi na nakakagamit. Yung renta ko po sa kanya nung una ay yung po ay manual, yung pong Suzuki hatchback. Ay, ayos naman po siya, nakarating naman po kami sa aming pupuntahan ng ligtas at maayos. At awa ng Diyos, eh, wala naman pong gasgas at wala naman po nangyari doon po sa sasakyan na yun at lalo na po sa amin. So ayun nga po guys, ito pong sasakyan pala na ito ay bago labas lang po niya. So kaya po sabi po niya sa akin ay uh, ingat na ingat po siya na sa na maiwasan sa gasgas dahil kalalabas lang. So bago po pala natin kuhanin yung susi at bago po bigay sa atin, eh, kailangan i-check muna po natin bawat sulok ng sasakyan dahil po baka po tayo po mapag-abutan niya kapag isinuli natin. Kailangan po malaman natin at saan banda yung gasgas, kung saan parte, at talagang napakamahal po ng paggawa po dito ng sasakyan, lalo na po depende po yun sa gasgas. Napakasakit po nun sa bulsa guys. Alam naman ninyo yan guys sa mga may sasakyan dito. So yung palang mga gustong umarkila dito kay Kuya ay ilagay ko na lang yung link sa comment section. So kapag gusto nyo po guys na magrenta ay magsabi lang po kayo sa akin at i-refer ko po kayo sa kanya guys. Hindi po kayo magsisisi guys, napakasarap pong gamitin ng mga sasakyan ni Kuya. <clears throat> So paano guys, hanggang dito na lang yung aking video. At kung sana magustuhan ninyo ang aking mga content. At hanggang dito na lang guys. Paki-follow na lang ako guys and subscribe sa aking YouTube channel. Lalagay ko na lang po yung link sa comment section. Bye guys, thank you ulit. Bye. Paki-follow, like, and share. And don't forget to leave a comment. Bye bye.